Bulaga! Mega mega love shout out mga kabisay. Good morning! Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, sana'y naandiyan kayo sa mabuting kalagayan at patuloy ang magandang kaganapan sa buhay. So for today's videos mga kabisay, eh, meron tayong i-update sa inyo tungkol dito sa bahay ni J P Alibio. At siyempre kailangan i-update natin kasi medyo marami na ang mga kaganapan na nabago dito. Ayan o. So samahan niyo ako mga kabisay at ipakita ko sa inyo ang mga bagong ganap at ang magaganap. So let's go! Yun, mega mega love shout out. Panibagong araw, panibagong vlog na to mga kabisay, dahil dito sa mga kaganapang bago sa bahay ni J P Alibio ay gusto kong i-update kayo habang wala sila dito kasi naandoon sila ngayon sa Calbayog at sila ay nagbakasyon. Good for three days lang naman yun mga kabisay, at ilang araw pa ay, ay baka bukas pala naandito na sila. So ito ngayon ang mga naganap dito habang wala sila. Natapos na lahat ang mga pipinturahan, ayan. Pero hindi pa yan final mga kabisay dahil may top coat pa yan. Ano yata ang gagamitin dyan eh, semi-gloss or gloss ba? Para sa finishing ng wall. At ang kisame, ayan, may isa pang pahid din yan mga kabisay. At pati ang tiles niya dito sa kwarto, sa master bedroom ako ngayon mga kabisay. At ayan, kompleto na rin. Nilagyan na ng grout, kaya malinis ng tingnan dahil wala nang uh, mga itim-itim ang singit. <laughs> Singit talaga. Yung mga pagdugtungan mga kabisay ay wala na, hindi na makikita yung mga itim-itim dahil nalagyan na ng grout pati ang gilid. So maglalagay na lang ng baseboard siguro dyan para mas magandang tingnan. At dito naman yung aking pintuan na ginawa, sa awa ng Diyos ay nakabit na lahat. Ito nga lang ay hindi ko pa naibubutas mga kabisay. Ito pa lang ang naibutas ko, itong Sa babang ito, at ito ay hindi ko pa naibubutas. Kaya ang butas niya dito ay iisa pa lang. Ayan. So meron pa siya dito. Kaya lang, hindi ko pa nagawa dahil medyo na busy tayo. Pero dito sa C R ay hindi pa rin na gagawa ng, hindi pa nalalagyan ng tiles dahil marami pang kulang. Yung preparasyon ng shower at saka ng mga gripo ay wala pa. At maglalagay pa tayo dyan ng uh, bowl. Tapos tatanggalin pa tong mga dumi ito mga kabisay. Ay hindi yan mga dumi mga kabisay. Mga gamit yan na nakatambak dyan. So ilalabas muna yan para maayos din yan. At saka yung kisame hindi pa nakakabitan. Ayan, wala pang kisame. Dahil busy pa si Kier. Marami pang mga gustong tapusin dito. Ayan. Ito sana, papatapos ko rin ngayong araw na to. Ang problema, hindi pumasok yung pintor. Kaya bukas pa siguro ito matatanggal ang aming mga ginawang tungtungan dito. Dahil wala yung pintor eh. Kala ko papasok ngayon. Dito kasi muna ang inuna kahapon dahil dito ilalagay yung mga gamit. Kaya dito, ayan, medyo ang ganda na rin tingnan dahil puting-puti na. Ayan o. Lahat. Kisame at wall dito sa parting ito mga kabisay ay ayan. Ang tiles nga lang ay hindi pa nagagrout. Yung palang isang kwarto. Kaya ayan, ang mga pagdugtungan ay medyo maano pa. Marami pang, ang tawag dito, itim-itim. At ayan, may dumating na. Ano yung dumating na yun? Ay may parcel. Uh, mayroong parcel si... Ewan kung kanino yon. <laughs> At dito, siguro, ilalaglag na namin lahat itong mga basurang ito para maayos na rin yan dyan. Ayan. At doon sa labas, mayroon akong ipapakita sa inyo mga kabisay. Abang-abangan.
At dito sa bandang labas mga kabisay, dun sa bandang rear side, mayroon din tayong ginawa doon na ipinagawa ni J P. Ayan, at naghukay kami ng extension ng septic tank mga kabisay dahil medyo nag-o-overflow na yung unang septic tank, kaya nag-extension kami dito. Hinukay ito kahapon ni uh, Raimundo Dacuba. Siya ang naghukay nito mga kabisay, at ang kulang na laang nito ay hollow block. Hindi nga lang maka-order ng hollow block mga kabisay kasi di raw matawagan ni J P ang kanyang suki na hardware dahil mahina ang signal doon sa kanila. Tumawag ako kanina, eh, medyo umano dahil yun nga, mahina ang signal doon. At ngayon, mag-aantay na lang ako kung kailan dumating ang hollow block. Tatrabahuhin ko sana ito ngayon mga kabisay para makadugtong na doon sa septic tank na una. Ang problema, wala pang hollow block, kaya iintayin ko muna kung kailan makarating ang hollow block. Saka ko yan kukumplituhin. Ako naman ang gagawa niyan mga kabisay. Si Raimundo lang ang humukay niyang kahapon. At siyempre, meron man naman tayong magagawa. Marami tayong magagawa dito na mapagkakalibangan habang kulang pa ang materyales noon. At meron na rin tayong simento. Ayun, natatabunan. Hollow block nga lang ang kulang mga kabisay at bakal. So, siguro, kakasya na itong bakal dito. May naka-stack naman na bakal dito mga kabisay. Siguro, kasya na rin yan dahil ilang bakal lang naman ang gagamitin. Baka yung sa para sa flooring noon. Kasi siyempre, ang ibabaw ay tatabunan. Kailangan ng simento, baka kulangin itong bakal na to. So madali ng pag-order niyan dahil naandito na yan, sigurado sila. At salamat ng marami sa inyong <laughs> lahat yan mga kabisay na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video sa pag-a-update dito sa mga kaganapan sa bahay ni J P Alibio. At ayan, sa awa ng Diyos eh hindi kami nakapag-scaffolding dito dahil tinapos muna yung uh, pagpipintura doon sa mga kwarto sa taas. Kaya na ano muna to, Dahil medyo mahirap i-tiles yung isang kwarto dahil maraming nakatambak. Kaya yun, inuna munang ipintura yung sa may bandang sala. So, yun lang mga kabisay ang update ko sa iyo ngayong araw na ito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat dyan, sa mga nakasuporta at sa mga nagbabahagi ng blessing. Maraming maraming salamat kay Maya Vlog, kay Ma'am Nance, uh, Miss Formosa. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga taga-suporta ni Tay Visay na everyday na andyan or every upload ko nakikita ko na andyan sila. So maraming maraming salamat. Team Pasaway, Team Classmate, salamat sa inyong lahat. At siyempre, palagi tayong mag-iingat anuman ang ating mga kaganapan sa buhay. No? So yun mga kabisay, maraming maraming salamat sa inyong lahat ng mga nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. So ako'y lubos na nagpapasalamat sa inyong suporta. At siyempre, lubos din ako nagpapasalamat sa nagbabahagi ng blessing sa ating uh, munting channel. Maraming salamat dyan, Maya Vlog. At siyempre, kay Ma'am Nance, Miss Formosa, maraming maraming salamat Ma'am Nance. At sa mga magbabahagi pa, <laughs> maraming salamat sa inyo. <laughs> So yun, maraming maraming salamat mga kabisay. Saan man kayo naroon sa sulok ng ating mundo, mega mega love shout out sa inyong lahat. God bless us. Bye bye.